Wait lang po. <laughs> Ano? Pakibasa na muna daw po kay Jomar.
Ah?
<laughs>
Kilig.
Uy! Hindi ko man lang kinilig. Char!
Stop.
1 point. Char!
Ay, grabe mga
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, no, napakarami nga po mga kababayan nating supporters po ng Team Kalingap at ng bagong tambalang Carljom mga Kalingap ang nabitin sa ating nakaraang reaction video. Vlog po ni Kalingap Rab sa tambalang Carla at Jomar mga Kalingap. At ngayon nga mga Kalingap, dahil sa request po ng ilang mga viewers po natin at nagsasabi na tapusin ko raw po yung video dahil nandun daw po ang pinakamagandang eksena kung saan bumanat daw po mga Kalingap si Carla kay Jomar. Ano nga ba itong mga kaganapan ito? Tara, tapusin nga po natin yung video at sabay-sabay tayong kiligin in 5, 4, 3, 2.
Eto pala, Carla. Tawag yan, meron ulit nagbibigay sa'yo, nagpapabigay.
Thank you po kay Singkit from Saudi po. Thank you so much po.
Singkit from Saudi. Ito na sa'yo, buksan mo na rin.
Grabe mga Kalingap, ang cute ni Carla, no?
Kasi, tiga na tayo.
Very innocent yung face talaga niya mga Kalingap. Grabe.
So, ito po.
Ganda.
Maganda po.
Ganda po.
Ay wow, ayun mga Kalingap oh.
So, ano po yan ha? Rab Jack Fashion Jewelries po by Velvet Box sa Facebook page. So, maraming salamat po.
Thank you po.
Kay Ate Julie po at kay Singkit po from Saudi Arabia. Ano, isuot ko ulit yan sa'yo?
Ako na lang po.
Ako na lang. Ano lang naman yan, bracelet lang naman yan.
Sige po.
Ah, sige. Asan yung kamay mo?
Tatawa na naman si Carla mga Kalingap.
Oops. Yan. Ganda na to.
Yee!
Ito.
Grabe naman yan, Papa Joms.
Natitense din ako ay. Ayun. Ganda. Ano, pwede mo yun, ano, isuot mo pag nagkita-kita ulit kayo ng Angels. Grabe, ang ganda talaga sa'yo ay. Bagay na bagay sa'yo. Ito, eh, ako na rin magsuot sa'yo na to.
Kinikilig si Carla mga Kalingap.
Pwede na. Duman ka na muna. Dali mo. Nag-uuran pati oh.
Ayun na.
Para bang kita na mabala ko.
<clears throat>
Pumasok na naman si Katata. <laughs>
Ito, maganda rin to. Tingnan mo.
Ganda.
Bagay sa'yo.
Thank you po.
Ano, isuot ko ulit to? Ako na lang magsuot sa'yo.
Parang naiilang si Carla mga kalingap na nahihiya.
Ayaw mo? Sige, ikaw bahala. Balik na natin to. Yun. Grabe. Mapupuno ka nito ng ginto sa ano. <laughs>
Thank you po.
Grabe, ganda mo ay.
Ito po, sa inyo po yata yun.
Ay, oo. Oo.
<laughs> Yan po.
Bibigay mo sa akin? Ayaw mo isuot sa akin?
<laughs>
Ito, oh.
Yee! May pagsuot ng bracelet.
Huwag ka mag-alis. Kamay ko lang naman. Uy, uy, uy.
Ang cute ng reaction ni Carla mga kalingap. Yee!
Ito na, ito na, sorry na, sorry na, oh.
Medyo nanginginig pati.
Sorry, ay, ayun, na ano na. Ay,
Ayun.
Bro, bagay sa'yo.
thank you, thank you po. Bagay sa akin. Pero bagay naman kami, di ba? Bagay ba sa akin?
Opo.
Oh, meron pa akong ibibigay sa'yo. Ito pa. Ito, grabe ng ano, bigat nito eh.
Wala, TV.
Hulaan mo kung ano to.
Baka bumagsak yan ha, TV yan.
Thank you so much po kay Tita Chris Dulay. Thank you, thank you po.
Meron pa yung isa, Carla. O sige, itabi niyo muna ito mga bro.
Ayan, daming blessing mga kalingap nila Carla, oh.
O sige, sige, sige. O.
Ay, mga kalingap, hinihintay ko talaga mga kalingap yung sabi sa comment section na meron daw mga part dito na banat po
Dami nilang kutsyon.
Grabe.
si Carla kay Jomar mga kalingap na talagang nakakilig.
Mhm.
Yun po yung hinihintay natin mga kalingap.
Wow. Grabe.
Thank you po ulit sa mga nagbigay po ng ano, foam kay Ate Cruz Dulay po. Yan, grabe.
Ang cute ni Carla no mga kalingap, ano?
Walang kapaguran, walang kasawaan sa pagpapadala kay Carla ng mga gamit.
Very ano talaga yung mukha niya.
Ano?
Innocent.
And ngayon po, may nagpapabigay pa po ng cash mula po kay Sir Randy Luz A.
Ayan. Ay, umuulan ng blessing.
Ayan. <laughs> And may nagpapabigay po ng 7,100 pesos.
Wow.
Ayan. So, ito po. Yung pera, bilangin po natin. Carla. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,100 pesos.
Ayun, malaking tulong yan mga kalingap. Siyempre sa pang-araw-araw nilang pangangailangan sa bahay, sa pambaon niya sa kanyang pag-aaral. Ayun mga kalingap po.
Thank you, thank you. Thank you so much po. Unang-una kay God po. Thank you so much. Tsaka thank you so much po sa mga sumusuporta sa Team Kalingap.
Tama.
Thank you so much po kila Kuya Bal, kila Kuya Rab po, tas kila Lola Idna po, tapos kay Ate Jack, tas lalong-lalo na kila Kuya Jomar po. Sa inyong buong K-Boys po, thank you so much po.
Lalong-lalo na.
Thank you po.
Wow. So, ayan. And siguro, yun na muna sa ngayon at anong oras na rin po. Kagabi na naman, napakalayo po ng bahay nila Carla. So, paalam po na yan at yun na muna po sa ngayon. Ayan, yung lupa po nila Carla, pag-ipunan natin kasi pinahanap ko po sila eh. So, basta makabili po tayo ng lupa, malaking bagay na po yun sa kanila. Ano na eh. Kasi kahit patayuan yun ng ano eh. Basta may lupa ka, okay na eh, no? Kasi tingnan nyo naman po yung bahay nila, talagang masikip po. At hindi po ata ito sa inyong lupa, no? Hindi ito sa kanila. Pinapaalis na kayo.
Ay, grabe mga kalingap.
Ayun, isa pa yun, pinapaalis na pala sila, ano?
Ano na po ito, ipapabili na po ng may-ari.
Ah, papabili na daw ng may-ari ito. So, private property pala po ito. Wala talaga silang pupuntahan. So, timing na timing pala yung pag nakilala tayo ni Carla, no? Nakilala natin sila Carla. So, yun. At ano rin naman, masaya din naman tayo kasi si Carla ginagawa naman yung best niya, no? Grabe yung improvement ni Carla, di na masyadong nahihiya.
<laughs>
<laughs> Nagsasalita na rin pati.
Cute ni Carla na ganun-ganon.
Carla, ano? Tuloy na din kami. Ay, teka. Ay, ano yan?
Sige po. Wait lang po. <laughs> Ano, pakibasa na muna daw po kay Jomar.
Ah?
<laughs>
Pakibasa?
Kilig.
Uy! Hindi ko man lang kinilig. <laughs>
Bumabanat si Carla. <laughs> Bumabanat si Carla, mga kalingap.
Bumabanat na si Carla mga kalingap, grabe.
<laughs> Kilig. Kilig.
Kilig man nga oh.
Di ka man lang daw kinilig.
Ay, grabe.
Kilig man nga ang nakalagay oh.
Di ko na expect yun ah.
Gulat si Jomar mga kalingap.
Sino nag-utos nito?
Ako po, nabasa ko po ay sabi ko, ah!
Ah, may
Galing naman ni Carla.
Oh, may initiative, bumanat.
effort. Effort naman.
Si Carla.
Ay, grabe.
Ano, kinilig ka?
Pumipick up line na mga kalingap si Carla.
Oo naman, grabe. <laughs> Di ko in-expect yun, mga kalingap. Grabe. Sabi ko, ay nako. Bumanat ka naman talaga.
Pero grabe, nagbili ka pa ng ganitong sapatos na may kilig ang tatak.
<laughs> Grabe, ang laki na ng improvement ni Carla, bumabanat na rin.
Hirap hanapin yan.
Hirap, oo.
Hirap hanapin yan.
Grabing effort mo dun, ha?
Grabe.
Eh. Kaya pala kanina pa, pinalabas mo na to, eh. Di ko alam, babanat siya.
Ano ba, no? Kilig ang tatak.
Oo, kilig yung tatak.
1 point.
Ay, grabe mga kalingap.
Galing!
Naka 1 point na oh.
Ay, nako. Bumanat, oh, paano ba yun?
Ang cute.
Ano din kami?
Thank you po.
Thank you, thank you. Night, tay.
Ang cute ni Carla mga kalingap.
Tuloy na din po kami.
Oh, yung dalawa oh.
Salamat po, ah. Ingat po kami. Thank you, thank you po.
Kinikilig pa rin si Carla. Hindi makamove on.
Grabe ka! <laughs>
1 point, kilig, 1 point.
1 point, 1 point, 1 point.
Nag-effort pa, ano?
Yan ang gusto ko sa'yo. Yan ang gusto ko sa'yo.
Oo na, oo na.
1 point, kilig.
<laughs> Hindi 1 point, 5 points, 10 points. Ba't ka na, ano?
Eh.
Mm.
Mga tukmol!
Oh,
<laughs> Pumasok si Kuya Ricky.
Pinapaasa lang kayo. Naniniwala kayo kagad. <laughs>
<laughs> May kontrabida na naman.
huwag ka nang umipal dyan. Masaya na si boss. Oo. Naka 1 point bilang ang pasok ng pasok dito.
Kahit 1 point, okay na yun. Ito naman, laging kontrabida si...
Oo nga eh.
Huwag kasing umasa nang wala namang bunga.
Uy, grabe Kuya Ricky.
Meron yan.
Di, pigilan mo ako doon. Pigilan mo ako.
Pigilan mo ako. Pigilan mo ako! Akong dapat pigilan mo to.
Aray ko, ang sakit ng panga ko.
Yung bayad ng saban, wala pa rin hanggang ngayon.
Grabe, meron na.
Di ba binabayaran ka?
Nalimutan yata.
Binabayaran ka na? Bakit?
Wala nga, maniningil pa ako kung meron.
Ano binayaran? Ba't ako magbabayad? Bulok yung sasakyan niya.
Oo.
Di ba kailangan bayaran yun? Hindi kailangan. Bulok yung sakyan.
Eh kung bulok nga yung van ko. Pero nakita nyo naman yung hinahanap nyo. Triple dapat ibabayad nyo, mga tukmol.
<laughs>
Grabe. Hindi ah. Nakita namin sa tulong ng mga tao doon.
Mga tao doon.
Tao doon.
Naghanap kaya kami. Tara, nakaya kay Carla. Huwag na natin pansinin to.
Kita mo? Still.
Carla, alis na kami.
<laughs>
Bye-bye. Night, tay. Thank you po. Salamat po. Diyan ka na lang, diyan ka na lang.
Kuya Rab, thank you po.
Diyan ka na lang.
Oh, Kuya Ricky. Nahulog na si Kuya Ricky. Si Dr.
Ay, naku, mga tukmol!
Love.
Bahala ka dyan.
Bahala ka sa buhay mo!
Carla, bye-bye.
Thank you po. Ingat po. Thank you, thank you po.
So, Nay, salamat po. Ayan, thank you po mga kalingap. Yan po ay ano lang po yan for content lang po yan, good vibes lang po. So sana maintindihan ng iba na ito po ay yan lang, para lang po to sa mga viewers na gustong panoorin mga ganitong klase ng vlog natin, yung pampa-good vibes ba, ano, pampatanggal ng stress at pagod. So lahat po yan ay for content only, for good vibes only. And alam naman po yan nila nanay, tatay, and maging si Carla. Ah, di ba Carla? Ayan. Ayun.
So yun lamang mga kalingap, ano, napanood nga po natin na talaga na grabe yung improvement mga kalingap ni Carla. Bumaba na, pumipick up line, at talagang makikita na po natin yung saya niya, yung nai-impress po niya yung kanyang sarili, napapakita po niya yung kanyang sarili sa harap ng camera. Hindi kita nung dati sobrang mahiyain talaga pag nahihiya po siya dati. Nagtatago, kaya parang napapalo bigla sa pader. So ngayon mga kalingap, nakikita po natin na naka-adjust na po siya mga kalingap sa ating mga kasama sa Team Kalingap. Nakakapag-pick up line na nga po mga kalingap. At ang nakakatuwa po dito mga kalingap ay nakakasabay na po siya o nakaka-ride na po siya sa kakulitan mga kalingap ng kanyang Kuya Jomar mga kalingap. So maraming maraming po salamat sa panonood. At tulad nga po na sinabi ni Kalingap Rab, ito po ay for content only, pampa-good vibes. At para lang po mabigyan ng aliw, kasiyahan yung ating mga viewers, lalo na po yung ating mga kababayang OFW mga kalingap na na-homesick o nalulungkot po sa ibang bansa. So para po sa inyo lahat yan, maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J.
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangako nyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.